Konting tulala lang mga kabisdak. <laughs> Tumingin po ako online kung ano ang bago sa Sancheoneo Ice Festival two thousand twenty-five kasi pumunta kami sa Hwacheon Ice Festival last, last year. So ting-, tiningnan ko kung ano ang bago sa kanilang festival this year, no? Kasi balak po namin pumunta ni Daddy Insoy. Ay, hello, hello, hello pala, no? Nakalimutan ko mag-intro. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Nilalagay ko ang aming boots ni Little Insoy malapit sa fireplace para mainit na siya mamaya pagsuot namin mga kabisdak dahil minus twenty-three po. Uh, last Friday, minus twenty-three ang ating temperatura. So nanginginig talaga kami. Samahan niyo po kami sa aming araw Friday dahil today nag-vlog talaga ako dahil today po ang ating first class sa Yongha Elementary School, first class sa ating winter break. Tapos na po ang kanilang graduation, pero as what I've said is open pa rin po ang school kahit na graduation. Tapos na ang graduation mga kabisdak. Sa February fourteen yata mag-start, two weeks po ang kanilang yung ano na talaga, bakasyon, yung close na ang school, na wala nang mga teachers as at estudyante pumupunta, pumapasok. Two weeks lang mga kabisdak at sa February pa lang yan. Ngayon is winter break po, or tinatawag po nilang Gyeoul Panghak in Korean. Gyeoul means winter, Panghak means parang vacation or parang break. Pero yun nga, open pa rin sila para, para may magbantay at tumingin sa kanilang mga anak habang pumapasok sa trabaho ang mga parents.
야! 야! 야, 내가 맞춰야지! 니네들이 맞추면 어떡해!
하루.
너가 못 맞췄잖아!
어, 얘들아, scarf.
아이고, 아이고. Scar.
목도리 영어로 하루.
Scar.
Scarf.
Scar.
Cute. Scarf.
Scar.
Scarf.
Black.
Earmuffs.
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 Herbal tea.
Herbal tea.
Blanket.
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 Soup.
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 Scarf.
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 Skates. Skates. Fireplace.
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 Fireplace. 어.
Blanket.
야, 영어로 이렇게. 이불, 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 아, 왜?
Ear, earmuffs.
Earmuffs.
May anim po ako mga grade three na students pero yung tatlo is absent dahil may flu daw. Eh, excite sila masyado sa game. Naglalaro po kami niya ng memory game, find, find the missing object. Yan po. Maganda po yan na way para mas madali po nilang ma-memorize yung mga vocabulary. Tinuturuan ko po sila ng winter clothing.
Mas mahirap, nahihirapan kasi ang mga batang Koreano dito mga kabisdak na mag-ano, na mag-memorize ng English words kasi nga bahay, Korean language lang talaga ang ginagamit.
Sa kanilang
Dito lang po sa school sila nakakapag-practice ng kanilang English at dito lang din sila nag-aaral ng English mga kabisdak. May apat po ako na klase today, so may five minutes break time po ako. Unang klase ko is grade three, then five minutes break time, tapos ang grade five and grade six kasi konting-konti lang talaga ang mga bata dito mga kabisdak, kaya inaano na nila, mini-merge na nila ang grade five and grade six, tapos grade one, mas marami pa, pinakamaraming estudyante ko ang grade one. So yan, apat na klase, grade three, grade five, grade six, tas grade one, tapos nagbabalik ulit ang grade three dahil may apat man tayo na klase. Then during my break time is naglilinis po ako sa classroom. Dito sa Yongha Elementary School, meron po silang English program every winter break. May, may English class, uh, art, acting, at kung dancing, meron din ganyan mga kabisdak. Iba't ibang school, iba't iba din ang kanilang program. Depende po yan sa eskwelahan.
Minsan ay pinapapanood ko sila ng English movies and then back na naman sa ating klase.
What is number four? Panty? <gasps> 목도리! Scarf! Very good! Scarf! Ay, scarf! Guna, Haru, look at the board. What is number five? Ko, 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 coat. One more time, say coat. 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 Number six. What is number six? Haru. Haru, what is number six? Ear. Good job. Earmuff. Earmuffs. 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 따라해야지. Earmuffs. Haru and Gonu. Number seven. Jack. Jacket. Jacket. That's right. It's a jacket.
Uh, grabe yung lamig mga kabisdak. Uh, alas dose na po.
So ayun, natapos din tayo sa ating klase, no? Natapos na rin ako kay Haru at Guno. <laughs> Ngayon is papunta po tayo sa bayan dahil magmi-meet kami ni Daddy Insoy. Doon na din kami mag-lunch mga kabisdak. Malapit lang din naman ang Yongha Elementary School sa bayan. Mga ten minutes drive lang siya mga kabisdak. And shout out pala ako sa ating mga viewers kay Ma'am Annie, Irene, Junel, and Lisa sa N G C P Cebu. Mga friends po sila ni Ma'am N N S. Hello kay Sir Roel Peteros from Buug, Sibugay. Magleo family from Taguig. Hello kay Ma'am Rona Galiena from Batangas. Sir Peter Parker. Oh, nandito si Spider-Man mga kabisdak. <laughs> Sir Peter Parker from Whanganui, New Zealand. Ma'am Mylene Kudal from Taytay, Rizal. Hello kay Ma'am Marjorie Ledesma from Bacolod City. Ma'am Lendeza Maro Barikar from Guihulngan, Guihulngan City, Negros Oriental. Falma Viernes. Oh, shout out kay Ma'am Mylene, Joy, and Weng, friends ni Ma'am Florence from Hong Kong. Advance happy birthday ngayong January twenty-six kay Ma'am Roslyn Bernard. Sa January eleven, oh, kahapon pala ito mga kabisdak.
Uh, belated happy birthday sa eldest brother ni Ma'am Inday Baldueza at sa shout out din sa lahat ng Baldueza family sa Lucban, Quezon. Belated happy birthday! At advance happy birthday din. Advance happy birthday Ma'am Marina Baluyot from Florida, U S A. Sa January fourteen po ang kanyang birthday kay ngayong Martes. Uh, advance happy birthday January nineteen kay Ma'am Lea de los Santos at kay Ma'am Lily Convecto sa January fifteen sa Miyerkules. Happy, happy, happy na noon. Happy birthday sa inyong lahat. Sana ay mag-enjoy po kayo sa inyong kaarawan. At sa lahat ng ating mga viewers, silent viewers and subscribers, mga sulit kabisdak, thank you, thank you so much po sa inyong palaging panunood, sa inyong walang sawang pagsubaybay sa amin.
One.
Maraming maraming salamat po.
Po.
Ngayong araw din ay magsasubmit tayo ng ating mga documents sa bagong school, Bibong Elementary School, dahil hiring po sila ng English teacher. So ang balak ko mga kabisdak is bibitawan ko yung isang araw, isang araw na klase ko sa Hagwon, sa English Academy, dahil mas gusto ko po, mas bet ko talaga ang public schools kaysa sa private school sa English Academy.
Is
So yan po ang aking name, Kasim Siman Eden. <laughs> Ang aking last name sa pagkadalaga sa Pilipinas pa po ako ay same lang. Ayan pa rin po ang aking ginagamit dito sa Korea. Dahil dito sa Korea mga kabisdak, ang mga babae, yung mga Koreana na mga babae, hindi po sila nagpapalit ng pangalan ng kanilang last name. Kung ano ang last name nila sa pagkadalaga, same lang din sa pagka-married nila. Yung mga Filipina like me is nagpapapalit po sila kung gusto nila mga kabisdak. Ako is okay lang din sa akin na hindi palitan mga kabisdak. Pero kapag magiging Korean citizen po ako is magpapalit, required po na magpapalit po ako ng Korean last name. So maybe someday, no, magpapalit tayo o hopefully maging Korean citizen or not, ay hindi ko alam, hindi pa, hindi pa po ako nag-iisip kung magpa-convert pa po ako sa Korean citizen. At kailangan ko ding ipasa yung kanilang test, yung language test nila dito mga kabisdak, which is ang hirap-hirap po ipasa, sabi ng mga kaibigan ko mga Pilipina.
Ngayon is
Naghinay-hinay na po ako mag-study ng Korean language dahil advice po ng aking mga pamilya, ni Bianan, ng aking mga sister-in-laws at ni Daddy Insoy, uh, dapat daw na magpa-convert or mas, mas nice daw, mas maganda kapag naging Korean ako dahil kung ano man mangyari kay Daddy Insoy is ako yung makareceive ng insurance, ganun. <laughs> Mukhang pera tayo eh. <laughs> Mas maganda kasi kapag citizen ka na para makareceive ka ng pension, mas malaking pension lalo na at ako ay taxpayer dito.
Ito mga kabisdak.
At makatanggap din tayo ng benefits.
At
So yun na, i-go, go, go na natin ang ating pag-study. So nandito tayo sa Bibong Elementary School. Itong Bibong Elementary School mga kabisdak, nandito po ito sa bayan, sa Yanggu Town Center. Hindi na ako nakapag-vlog sa loob kasi ano na, hindi pwedeng i-vlog mga kabisdak. <laughs>
ay, 그냥 bye 하세요.
<laughs> 그, 그냥 bye는 뭐야? 그냥 bye는.
아니.
네, 어디?
Put in some water bottle.
Kakain daw kami ng Paruho Yukgejang dahil medyo matagal na kaming hindi nakakain noon, na-miss na namin yung lasa at naghahanap po si Daddy Insoy ng makuli or yung rice wine dahil perfect po yun na partner. Oh, sabi niya, oh, kahit anong pagkain may soju talaga yan or makuli. <laughs> Naga-excuse lang yan si Daddy Insoy. Pinagbigyan ko na dahil tinulungan man niya ako mag-apply doon sa Bibong Elementary School. So, ganyan lang yan, no? Give and take lang tayo mga kabisdak as long as hindi maglalasing. Ah, hindi man niya talaga pwedeng maglasing dahil may ano siya guys, kaya naka-uniform si Daddy Insoy.
Naka
Suot po siya ng kanyang fire volunteer uniform dahil today is may magaganap na awarding ceremony sa mga fire volunteer. So, wala man tayong klase sa afternoon, may time po tayong sumama sa kanya. Alam nyo ba yung makuli na yan mga kabisdak, di ba? Hindi man nagtitinda ng makuli ang restaurant na ito. Ibang brand po ang kanilang makuli na ayaw na ayaw ni Daddy Insoy. So, nagpabili po siya. So, times two po ang price na yan na binayaran namin. Ito talaga si Daddy Insoy. Bantay laman juga ba? <laughs>
Which is bigger niya, your egg or this eggs?
참나.
Huh?
오늘 치킨 egg요.
Chicken egg.
응?
<laughs>
응? 이런 놈이냐?
Chicken egg, your itlog are chicken egg size.
응.
<laughs>
오구 정우 정우 자.
Jumbo egg.
Ito po ang ating yukgejang. Meron siyang spring onions, baka, itlog, mungo sprout, and maraming mungo sprout mga kabisdak. And then meron din siyang pako or yung fern. Sa Tagalog is pako yata yan mga kabisdak. Masarap talaga. Pula lang siya tingnan pero hindi siya masyadong maanghang. Ang kanilang side dishes is uh, kaktugi, yung radish, quail, quail eggs, at itong gim, yung dried seaweed. Yan, natatakam ako, naglalaway habang nagvo-voice over ako ngayon mga kabisdak, ay naglalaway talaga ako. Yung pako nila sobrang lambot, yung karne ng baka sobrang lambot, yung mungo sprout. Ay naku, kasarap-sarap na lang talaga. Uy, yukgejang po mga kabisdak, itry nyo. Yukgejang. Perfect na perfect po ito sa malamig na panahon. Ay naku, kain mga kabisdak. Talagang magpapalik-balik talaga ako dito sa restaurant na to.
잠깐만 Color English.
Itong restaurant lang ang nagsiserve ng yukgejang na
English.
Quail egg.
nasarapan ako.
Tagalog.
Pugo. Itlog.
Pugo.
Pugo.
Itlog pugo.
Itlog pugo.
Hindi ako itlog pugo.
Itlog manok.
Ako itlog manok. Le pugo.
Inulit talaga ni Daddy Insoy ba na hindi daw itlog ng pugo ang kanyang mga itlog. Itlog daw talaga ng manok. Oh, <laughs> hindi siya naka, hindi po siya naka-move on doon sa aking joke. <laughs> So ayan, naga, ano lang ako diyan, naga-picture-picture pang thumbnail ba. Oh, <laughs> masarap talaga yan mga kabisdak, promise. Hindi po ako nagbibiro. Ay. <laughs> Pang thumbnail, pang thumbnail. At <laughs> mabuti na lang at nauutusan ko po itong si Daddy Insoy na mag-video-video at mag-picture-picture sa akin kahit na kumakain siya. Ay, napaka-thankful na lang talaga. So, yun, mara- marami po yan. Halos puno po yan itong, halos puno po yan itong, ano ba talaga? <laughs> Halos puno po ang mga tables kanina. Tapos, ang mabilis lang man silang kumain mga kabisdak kasi nga mga workers man yung iba. Lunch break lang sila pumupunta dito. Yan, kaya wala nang nagsialisa na po yung mga tao sa likod ko.
Clean your mouth 좀 하세요. 없어 나는.
아따, 씨. 이, 아,
밥 줘.
먹어.
Yes! 아유.
아따, beef.
너무너무 사랑한다고?
아, beef 맛있어. Beef 맛있어. 아따.
Kaya kampante po akong kumain sa kahit saang restaurant dito sa Korea mga kabisdak, kahit sa probinsya pa man yan, dahil ang lilinis po nila. Tingnan nyo po si kusinera o si Ajuma o, sige lang siyang linis, sige lang trapo-trapo sa kanyang ano, kusina. Hindi po yan over-over mga kabisdak, parang nagyuyuko na talaga ako sa sobrang lamig.
Still negative요.
Dapat pala nagdoble ako ng coat. Uy, grabe kalamig talaga nung araw na yan, Friday, January ten. Dumiretso na kami sa Yongha, dahil sa Yongha Cheokgwan po, Barangay Yongha, uh, Barangay Gymnasium po. <laughs> Na, natawa kami sa car, parang na, nalimutan ng may-aring i-close ang kanyang mga bintana. Ba, sobrang lamig, ba't hindi kinlose yung kanyang bintana ng kanyang sasakyan? So nandito tayo sa Barangay Yongha, no? Dito po gaganapin ang turnover, awarding plus turnover, turnover, turn around, turnover po <laughs> ng kanilang mga chief fire volunteer each barangay. So fire volunteer man yan si Daddy Insoy sa aming barangay, Barangay Bangsan, kaya nag-attend po siya mga kabisdak. Binibigyan po ng award ang mga chief fire volunteer each barangay, tapos tinu-turnover po nila for twenty twenty-five, may bago na namang chief. So mag-a-appoint na po sila kung sino ang bagong chief uh, fire volunteer for each barangay. Yan, nagsipalakpakan na kami. Unang pina- pinresentar yung mga kilala isa-isa yung mga malalaking tao.
Ipina
Malalaking tao, tama bang term? Yung may ano ba, malaki yung ranggo. Yan, yan na po sila mga kabisdak.
At syempre,
Hindi talaga mawawala ang mga libreng foods. Gimbap, may shine muscat, rice cake, at may chicken din. Hindi ako masyadong kumain kasi nga ang busog na busog kami galing sa ating lunch nga yukgejang. So, kumuha lang ako pa isa-isa mga kabisdak, tikim-tikim. Masarap po ang kanilang chicken at itong rice cake ay paborito ko silang lahat guys. Hindi kami masyadong kumain kasi nga alas dos pa, hindi kami gutom. So may maraming natira sa aming mga pagkain galing sa aming table, no. Kung pwede palang ipang take home ay tinake home ko na. <laughs> Nahiya ako mga kabisdak, baka sabihin lang wala kami kinakain, joke lang. <laughs> Sus, kung sa Pilipinas pa yan ay tinake home ko, tinake home na ng ating mga kapit, mga kapitbahayan. Para hindi na ako magluto ba, gusto kong i-take home kaso lang nakakahiya. So ayun na, nagbigay po si Daddy Insoy ng fresh flowers sa ating fire uh, chief uh, fire volunteer sa aming barangay.
Medyo kakaiba po ito na awarding dahil wala po silang paraffle. Usually kasi pag may mga programs at, at may awarding dito sa aming bayan ay may paraffle mga kabisdak, pero ngayon is wala. Oh, wala na yata ang pera ang gobyerno. <laughs> Eto may nakita po ako mga athletes, uh, mga athletes dito sa from Yongha, Barangay Yongha mga kabisdak, dahil nandito man tayo sa Barangay Yongha Gymnasium. Yun po si Mayor, si Yanggu Town Mayor. Tapos at the end, oh, mga thirty minutes lang ang programa na ito mga kabisdak.
Salmon and chicken in tray. In tray, tama bang pronunciation mga kabisdak? In gravy.
With avocado to mga kabisdak. Oh, oh ayan. I-try natin itong pasalubong ni Sojongi, Sojongi! Di ara Sojongi. Oh, ito na Sojongi. Kuyangi, Kuyangi food, Sojong.
Masarap siguro to kasi nagustuhan po ng ating pusang si Melek. Lahat po ng pinadalang mga cat foods ni Sojongi, ni Kim Sojong, ay naubos na niya mga kabisdak. Ay may dalawa pa palang natira. May dalawang cans pa ako natira. As in, love na love po niya mga kabisdak. Kaya niya pong ubusin ng isang can sa isang kainan.
At ah, transfer natin doon sa kanyang ano mamaya. Nagustuhan niya mga kabisdak. Nagustuhan niya po mga kabisdak. And that's all for today's video. Thank you so much for watching. Ingat lahat.